Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, kasal kami ng aking asawa. Meron na siyang kinakasama dahil hiwalay na kami. Meron kaming anak na four years old na nasa aking asawa. Kung papiliin ang bata, ako ang kanyang pipiliin. Pwede ko ba siyang kunin dahil ako naman ang gusto ng bata? Maraming salamat. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kung kasal ang mga magulang ng bata at meron ng kinakasamang iba ang asawang babae, pwede bang kunin ng asawang lalaki ang kanilang limang taong gulang na anak sa ina? Ang asawang lalaki ang gusto ng bata na mag-alaga sa kanya. Ang pinipili ng bata ay ang ama, hindi ang ina. Mga kaibigan, ang Article two one three ng Family Code ay nagsasabi na sa kaso ng paghiwalay ng mga magulang, ang parental authority ay dapat nasa ilalim ng magulang na itinalaga ng korte. Dapat isaalang-alang ng hukuman ang lahat ng mga kaugnay na considerations, lalo na ang pagpili ng bata na higit sa pitong taong gulang, maliban kung ang magulang na pinili ay hindi angkop o hindi karapat-dapat, unfit na maging magulang. Walang anak na wala pang pitong taong gulang ang dapat ihiwalay sa ina maliban kung makahanap ng korte ng mga mapanghimok na dahilan o compelling reasons upang mag-utos ng iba. Maliwanag ang nakasaad sa batas na kung walang sapat na mapanghimok na dahilan, walang compelling reasons upang ihiwalay ang menor de edad mula sa kanyang ina, ang custody ay dapat mananatili sa ina. Ayon sa Supreme Court, ang tinatawag na tender age presumption sa ilalim ng Article two one three ng Family Code ay maaaring madaig lamang sa pamamagitan ng compelling reasons o mapanghimok na dahilan ng pagiging hindi maayos na ina o mother's unfitness. Ang ina ay hindi angkop, hindi karapat-dapat o unfit na magkaroon ng custody sa kanyang mga anak sa isa sa mga sumusunod na instances. Kapabayaan.
Pag abandona, kawalan ng trabaho, imoralidad, nakasanayang paglalasing, pagkalulong sa droga, maltreatment sa bata, kabaliwan o may nakakahawang sakit. Sa maikling salita, ang batang wala pang pito na edad ay dapat hindi ihiwalay sa kanyang ina maliban kung may compelling reasons o mapanghikayat, mapanghimok na dahilan. Tungkol naman sa tanong ng ating viewer kung pwede ba niyang kunin ang anak sa kanyang ina dahil siya naman ang gusto ng bata. Pinapayagan lamang ng isang bata na mamili sa kanyang mga magulang kung sino sa kanila ang sasamahan niya kung siya ay more than seven years old na. Binibigyan ng korte ang weight sa kagustuhan ng bata kung siya ay over seven years old na, maliban kung ang gusto ng bata ng magulang ay unfit o may batayan na hindi siya karapat-dapat na maging magulang. Tinitignan at isalang-alang ng korte ang lahat ng mga considerations, lalo na ang pagpili ng bakat, bata na higit sa pitong taong gulang. Ang isang seven-year-old na bata ay meron ng kakayahang magbigay ng intelligent decision. Kaya sa nagtanong, dahil wala pang pito ang edad ng iyong anak, kahit na ikaw ang pinipili na gustong samahan, hindi pwedeng ihiwalay sa kanyang ina. Pwedeng ihiwalay sa kanyang ina kung may compelling reason o mga compelling reasons. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!